Great Life Mindset, mga PC. So nandito po ako sa PC North EDSA. Ayan, kasama ko po yung aking friend.
Ah, di ba? Nalobat ka.
Nalobat pa, no? Si Ma'am Juliet na. Ayan.
Hello, Great Life Mindset.
Juliet Lopez or Ma'am Juliet. Ma'am Juliet na.
Julie Lopez.
Julie Lopez.
J-Lo in short.
J-Lo. <laughs> Parang ano ah.
<laughs> International star.
Oo nga, ayan. So, kasamahan ko si Ma'am sa Bohol. Ano ba yung 500K Club ba yun?
Bohol. Oo.
Then silver.
500K Club.
Ayan. So, kasamahan ko siya sa mga travel ni Personal Collection. And ngayon, nag-visit ako dito sa PC North EDSA dahil meron akong recruit.
Yes, pasok mo na lahat dito para <laughs> makatarget kami sa recruitment.
Ayan. Oh, ma'am, invite mo sila sa PC North EDSA.
Okay.
Invite mo sila sa PC North EDSA, ma'am.
Hi guys! Sa lahat po ng gustong magnegosyo, yung wala pong puhunan dyan, si Personal Collection po ang bahala sa inyo. Bibigyan po kayo ng puhunan basta may kumpletong requirements. At ang kailangan lang po, maging responsible kayo. Ibig sabihin, nagbabayad po tayo sa ating mga due date. Maging honest po tayo, focus, para makamit po natin ang great life dito sa PC. Siyempre po, tawag-tawag lang po sa ating Panginoon, tulong-tulong lang po, and share the great life po sa lahat. Dahil ako po, dati wala lang. <laughs> Taong bahay lang, nangungupahan lang. Pero sa Personal Collection po ang nagbigay sa akin ng magandang opportunity, chance. Kaya ngayon po, after magna 19 years na po ako dito sa Personal Collection, hindi na po ako yung nangungupahan eh. Ako na po yung nagpapaupa.
Wow.
<laughs> Ayan.
Sana all.
Oo, sana all. So, ikaw naman, sir, napakagaling mo naman din.
Ang galing talaga ni Ma'am, galing talaga ni Ma'am Julie, no?
<laughs> Paka-humble mo. Ayan, dito na kayo sa Personal Collection.
Kaya
Legit na legit po dito. Yayaman po kayo at magkakaroon ng great life.
correct.
Basta, sipag at tiyaga lang po ang puhunan.
Wow, parang wala na akong masabi. Nasabi niya ni Ma'am Julie lahat.
Yes. Marami pa yan. <laughs>
<laughs> Kaya ano eh, kaya talagang blessed na blessed si Ma'am kasi napakaganda ng puso, no?
Share the blessings to all.
Yung pagtulong sa mga dealers natin, lalo na sa mga nagsisimula pa lang. So, yun yung ating talagang tinutumbok or yun yung ating gino-grow and gino-goal para mabigyan din sila ng great life.
Goal.
Kasi marami pa rin mga dealers na hindi nakakakilala kay Personal Collection, tama po?
Yes po.
And marami ding mga dealers na hindi pa naiintindihan ang negosyong Personal Collection. Kaya po, para po sa mga dealers na gustong matuto, pwede nyo po kaming kausapin. Kami po yung mga Great Life Executive ni Personal Collection. And kami po mismo yung magtuturo sa inyo at mag-share sa inyo kung paano rin kayo magkakaroon ng great life kagaya namin.
Yes.
Ayan. So, thank you so much po sa inyo lahat.
Yes.
Bye-bye po.
Thank you rin po. Bye-bye po.